Yo mga men, happy Monday sa lahat. Tara, samahan nyo ako. Magpapagupit tayo kay Boss Elan. Wala rin siyang pasok ngayon mga men, kay Holiday. Samahan nyo ako, pagupit tayo. Yo mga men, di tayo sa tunnel. Paglabas ng tunnel, stoplight sa Cariles, tatawid tayo ron. Doon ang bahay nila Boss Elan. Siyempre, bago tayo tumawid, kaya pinindot na yung magic button mga men. Ayan, mga men, pinindot nyo na yung magic button. Pwede tayo tumawid. Walk. Ayan. Ito yung bahay nila Boss Elan, mga boss. Mga boss. Boss! Na mga men, tayo sa bahay nila Boss Elan. Made in Japan mga men. Pagupit tayo. Boss Elan. Boss Elan. Boss Elan. Boss Elan mga men. Boss Elan.
Kaya ba si...
Boss Elan.
Oo, ano, ano, kung
Game. Pagupit at pagupit.
Inuod din ang ano.
Yung mga men before. Hmm, Boss Elan. Boss Elan.
Yung gupit.
Gilid lang, siyempre. Ikaw na bala. Yo, yo mga men, at ayun na nga, gugupitan na tayo ni Boss Elan. Sa mga kababayan ko na gusto magpagupit kay Boss Elan, ito yung Facebook page niya. I-like at i-follow. Bago lang yan mga kababayan, suportahan natin. Sa mga gusto magpa-appointment, message lang siya, madaling kausap yan. Pagpagupit na kayo! All goods mga men.
短いね。もしかしてあれやない、あの、あれ、田中なんだよね。うん。え、あんなてっぺんにするわね。
Okay, arigato.